Feel na po natin ngayon ang Pasko. Merry Christmas to everyone. So dahil magpapasko po, ang tanong, ano naman ang remedyo para kay Doctor Badoy at kay Ka Eric ng S M N I ngayong nakakulong sila sa Kongreso? Ang sabi ni Congressman Pimentel, sila ikukulong hanggang ma-approve ang committee report sa plenaryo. So kung mangyayari po yon, ibig sabihin, magpapasko sila sa kulungan sa Kamara, no? Dahil ang susunod na session po ay sa January twenty-two. Sa December thirteen po, mag-a-adjourn na, magbe-break na po ang, uh, ang Kongreso. At ibig sabihin niyan, eh, may possibility nga po, no, na tatagal ng buwan ang pagkakakulong kay uh, Doctor Badoy at kay Ka Eric ng S M N I. Eh, sinabi na po natin na paninindigan natin, hindi dapat sila nakulong kasi yung tanong nila, eh tanong lang naman, wala pong fake news. At miski sabihin na natin nagkaroon ng fake news, hindi po dapat kinukulong ang fake news dahil yan po ay kabahagi ng free marketplace of idea kung saan ang taong bayan maghuhusga kung anong pananiwal-, paniniwalaan at ano ang hindi dapat paniwalaan. Sinabi rin natin na bagamat may kapangyarihan ng, uh, ang, ang Kamara na mag-cite in contempt at magpakulong ng mga resource persons, kinakailangan ito'y alinsunod sa rules mismo ng Kamara at saka dapat po sumusunod din sa saligang batas, lalong-lalo na yung right to due process. So pag ikaw ba ay nakulong, gaya niyan, anong remedyo nyo? Well, ang remedyo po sa illegal na pagkakakulong ay una-una ang tawag ay habeas corpus. Ang habeas corpus po ay ito po'y napaka-importanteng writ, writ of habeas corpus, na kapag meron pong martial law, pwedeng suspindihin ang pribilehiyo ng writ of habeas corpus ng presidente. Ibig sabihin, po pwede ka makulong at wala kang remedyo. Pero kung illegal ang iyong pagkakakulong, uh, pupunta ka ng hukuman, special civil action ang tawag po dyan, para magpa-issue ng writ of habeas corpus. At ito po ay nag-uutos sa isang taong gobyerno na nagdedetene ng isang tao para ipresenta sa harap ng hukuman yung katawan ng taong kinulong at sabihin kung anong legal na basihan ng pagkakakulong. Siyempre po dito, ang sasabihin ng uh, Kamara de Representante, may kapangyarihan kami na mag-cite in contempt dahil yan po ay kinilala ng kapangyarihan ng mababang kapulungan mula pa nung Arnault versus Nazareno na panahon pa ng mga lolo-lola natin. Pero siyempre, ang, kwent, ang counter naman dyan, may ganyang kapangyarihan. Pero dapat, unang-una, binigyan mo sila ng kanilang karapatan sa ayon sa Bill of Rights na due process. Kung ipapakulong mo sila dahil sila ay nagsisinungaling, eh dapat binigyan mo sila ng pagkakataon para sabihin kung bakit hindi dapat sila makulong dahil sila ay nagsisinungaling. Eh mantakin nyo ha, itong kay Lorraine Badoy, kaya lang siya kinulong daw sa pagsisinungaling dahil tinanong siya, meron bang advertisement ang inyong programa ng Laban ng Bayan? Sabi niya minsan, wala. Tapos sabi niya parang meron. So dahil lang doon ha, dahil doon sa issue ng whether or not may advertisement ang Laban ng Bayan, kinulong siya.
Ito naman po kay Ka Eric, ay naku po, mas matindi po at talagang mas malinaw na labag ang kanyang pagkakakulong kasi nga po meron tayong Sotto Law, no, na nagsasabi na hindi po pwedeng mamilit sa isang mamamahayag um, na i-reveal ang kanilang source. Dahil pag nangyari po yan, mawawala ng kumpiyansa ang mga sources sa mga mamamahayag, wala na mag um, sisiwalat ng katotohanan para naman lumabas ang baho sa gobyerno. No? Yan po talaga ay kalaban ng demokrasya. Dahil ang demokrasya, eh, ang pundasyon po niyan ay yung malayang pananalita. So, ang sasabihin ng Kamara, ay nako, hindi applicable ang shield law kasi ang sabi ng batas, dapat accredited journalist. Alam niyo po, yung accredited journalist na yan, ang ibig sabihin niyan, dapat yan, eh talagang meron siyang trabaho na mamamahayag. Hindi na ang gobyerno nag-accredit. In fact, kapag ang gobyerno mag-accredit, yan po ilabag sa malayang panana, um, pa, pa, pamamahayag kasi parang binigyan mo na ng gobyerno ng veto powers kapag ayaw niyang maging isang periodista ang isang tao, hindi lang niya i-accredit. No? Pero ang ginamit na salita sa Sotto word ay accredited journalist. Ibig sabihin, bona fide. Ibig sabihin, talagang siya ay mamamahayag. At sino bang mamamahayag? May dalawang definition po yan. No? Ang kaparehong definition ay isang tao na nagbibigay ng impormasyon no, on a regular basis sa lipunan, whether or not may sweldo. Pero meron naman po sweldo talaga si Ka Eric at si Ka Badoy. So malinaw po na nagbibigay sila ng impormasyon at yan ang hanap buhay nila, sila ay mamamahayag. Hindi ko maintindihan ba't yung isang taga-U P sinasabi hindi sila mamamahayag. Ewan ko sa kanya. Uh, siya pa naman ay profesor ng Masscom na dapat pinaninindigan ng karapatan. Pero pag hindi kaliwa, walang karapatan ata ang gusto niya. Kaliwa lang may karapatan. Pwede ba yun? Ang karapatan ay para sa lahat, kaliwa or hindi. So anyway, yan po ang remedyo, no? Pero bukod po sa habeas corpus, kasi po pwedeng sabihin ng Kamara na, oh, kita mo, may kapangyarihan naman pala sila mag-cite in contempt. So hindi ka po pwede mag-habeas corpus. Meron din tayong remedyo na certiorari. Ang certiorari, kapag nagkaroon ng grave abuse of discretion amounting to lack of or in excess of jurisdiction. Ibig sabihin, pag umabuso sa kapangyarihan na nagreresulta sa kawalan ng jurisdiction. At ang sasabihin nga nila Doc Badoy at saka ni Ka Eric na yung pagpapakulong sa kanila na walang due process at saka yung pagpapakulong sa kanila dahil ayaw nilang i-reveal ang sources ay pag-abuso sa kapangyarihan ng Kamara. May nagtanong kung maging matagumpay si Doc Eric at saka si, um, si, si Doc Badoy pala at si Doc, si Eric na mapatunayan na nagkaroon ng pagkalabis sa kapangyarihan ang Kamara de Representante, pwede ba sila magdemanda sa danyos? Well, alam niyo po, nakasulat talaga na merong absolute privilege ang mga miyembro ng mga uh, Kongreso sa kanilang mga tangku- tungkulin. Kasi kung sila ay papaparusahan sa kanilang mga diskusyon, eh baka mamaya mawala ang debate sa Kongreso, eh yan talaga ang trabaho ng Kongreso, magdebate ng issue. Pero kung sila mismo ang susupil ng karapatan, wala na bang remedyo? Walang naisip ko pong remedyo, yung tinatawag na abuse of right. Ibig sabihin, yan po ay nasa civil code na kung sino nga abuso sa karapatan ay dapat magbayad ng danyos perwisyo, no? Eh tingin ko po pwedeng gamitin yan sa mga mambabatas, miski merong absolute privilege. Bakit? Eh kasi alam naman natin na meron talaga silang karapatan na um, mag-imbestiga at magpakulong. Pero pag ito naman po ay ginamit sa, pama- sa pamamaraan na umaabuso nga sa kapangyarihan dahil gusto nilang supilin ang uh, kalayaan ng malayang uh, pamamahayag at dahil gusto nilang parusahan yung mga nagsasalita laban lamang kay Speaker, eh sa tingin ko, po pwede naman po silang mademanda for abuse of right na nagawa po namin nung dinimanda namin si First Gentleman Mike Arroyo na nagsampa ng sangkatutak na libel cases laban sa mga mamamahayag. At doon po sinabi ng Korte Suprema, po pwede nga magdemanda for abuse of right maski legal ang ginawa ng isang tao. So maski legal po ang ginawa ng Kongreso, kung merong pagmamalabis, ang tingin ko po, po pwede dahil no one naman is entitled to absolute immunity. Well, sana po malinaw yan. At oo nga pala po, bukas po natin ihahain ang petisyon na uh, para kay uh, Doc Lorraine at kay Ka Eric. Humihingi po kami ng inyong uh, dasal na sana po ito ay mapakinggan ng Korte Suprema dahil kahit sino pong mamamayan, hindi dapat makulong miski isang oras lamang kung wala naman pong legal na basihan. Pangalawang habeas corpus ko po itong naihahin sa Korte Suprema. Nung una naman po ay naging successful. Ito po yung para kay Professor Randy David nang inaresto siya habang nagmamarcha sa isang rally. At uh, yun naman pong pagkakataon na yun, uh, nag-grant naman po yung petisyon, napawalang bisa yung pag-aaresto, at siyempre, inordera na pawalan si uh, Randy David na sana ganyan din po ang maging desisyon ng ating hukuman matapos namin maisampa ang petisyon bukas dahil ayaw naman namin na kahit sino, na lalong-lalo na yung mga naninindigan lang sa kanilang karapatan ng malayang pananalita ay makukulong lalong-lalo na sa panahon ng Pasko. Huwag naman po.